Ginoong Larry Lacson. Sir Larry, magandang umaga po.
Magandang umaga po, Manong Ted and DJ Chacha. Good morning po.
Salamat sa panahon and sorry to disturb you. Sir, magkano ho ngayon ang prevailing farm gate price ng NFA sa inyo pong buying price, sir?
Ganito po ang buying price po natin sa ngayon. Pag fresh o yung tinatawag ng kakaani, 23 pesos po yan per kilo, nationwide po yan. At pag sinabi naman po natin clean and dry, ranging from 25 pesos hanggang 30 pesos po. Depende po yan sa lugar ng bansa.
Okay, sige po. So, pag sinabi nating 21 to 23 ho o 23 talaga?
23 po, nakapako po kami ngayon sa fresh 23.
Okay. Okay, and 23 po ito kapag po fresh ito. Sa inyo ho bang sinasabi po na fresh, meron pa ho bang corresponding ano ito? Quality restrictions like diyan ba binabanggit pa yung moisture content nito, gaano ba kabasa yan? Kasi po ngayon, habagat season, sabi nga ng FFF, eh, yung produce ho usually eh, hindi po ganun din kakalidad kapag po nababaha ang palayan. Meron ho ba itong kaukulan pong mga panuntunan sa para umabot ng 23?
Tama po, meron pong panuntunan yan. Depende, unang-una po, pinakamalaking factor dyan ay yung moisture content. No po? Yung 23 po na fresh, yan po yung maximum sa fresh na bili natin.
Mm.
At kung mas habang bumabasa o mas marami ang tubig sa palay na binibili namin, meron po tayong table ng calculation, bumababa po sa 23 yan kung mas basa po yung binibenta ng magsasaka.
Mm. Mm. Ayun. Ayun po sinasabi.
In terms of
Mm. Mm.
ano naman po, yung sa purity, meaning po hanggang 90% purity tinatanggap po natin yan. Dati po 95%, pero ngayon ho binaba natin sa 90% lang na purity, tanggap na po yan.
Mm. Okay. So, ang sinasabi po ng ilan, ano, hindi ho naman lahat ha, sir, ng mga farmers natin na dahil po sa mahigpit ang NFA, dito po sa mga requirements na ito, meron pong mga farmers na hindi po nabibilhan ng palay at sila po ay nagdumudulog na doon sa local trader. Is that true?
Hindi po siguro 100% accurate yan kasi po bilang government agency, meron po rin tayong mga panuntunan, lalo na po't nandyan ang COA para po tumingin sa atin.
Okay. Mm. Mm.
Hindi po kasi po pwedeng lahat ng klase ng palay ay pwede nating bilhin.
Ayun. Mm.
At tayo naman po yung mapapahamak dyan kung bibilhin po natin na hindi within the specific standards.
Mm.
Pero ito na lang po ang barometer natin dyan. Sa dami po ng ating nabili na palay, tingin ko po mga ano po yan, eh, yung mga mangilan-ngilan lang na mga instances where hindi po talaga namin kayang tanggapin dahil sa sobrang hindi masyado pong malayo sa specs.
Mm. <clears throat> Mm.
Pero hangga't maaari po, amin pong tinatanggap yan.
Opo. Mm. Opo, pero sir, to answer my question directly, totoo, di ba? Totoo na kapag hindi ka nag-qualify doon po sa inyong panuntunan, hindi talaga bibili ng NFA yung bigas. That's, I mean, yung palay, right? That's the no, the accurate answer. Tama po ba?
Opo, meron pong standard po tayong sinusundan.
Okay. Ayun, yun.
Opo.
Yun nga yun. Opo. Klaro yan kasi alangan naman bibilhin ko to pagkatapos eh, nabulok ka agad, di ba? Eh ako mananagot doon.
Tama.
Yes, okay.
Tama po, tama po.
<clears throat> Yes, sir. Yes, sir. Para lang ho mas accurate po itong ating pong talastasan this morning, Sir Larry. Sa ngayon ho ba, ang sinasabi po kasi ngayon, no, ng FFF, no, ngayon daw po may mga reports na sa kanilang mga hanay, sa kanilang mga miyembro ng Nueva Ecija, Pangasinan, Mindoro, Occidental, Sultan Kudarat at North Cotabato, ay patuloy na daw ho ngayon na obserbahan na bumabagsak na ang presyo ng palay for as low as 16.50 per kilo sa Nueva Ecija.
Opo.
Opo, ito po yung kanilang binabanggit nga. And one of the reasons is that hindi ho makapag-qualify nga doon po sa panuntunan ng NFA. Kapag ho ganyan ang sitwasyon, wala na, may magkakagawa pa ho bang NFA?
Ganito po, no. Una, tama po yung observation na 16.50, 17 po ang presyo. Opo. Pero sa ganyan po kasi, ang tingin namin kasi dahil po ang ganyan ang presyo is dahil yung sinabi niyo po kanina na medyo may kakulangan talaga sa pagpapatuyo po ng palay. Yun po talaga ang nagiging dahilan at totoo naman po, talagang acute ang deficiency sa drying capacity ang bansa.
Mm. Mm. Mm.
That's why yan nga po ang ating tinutuunan ng pansin ngayon. Ngayon ho, pagdating po sa ganyan, ang nagagawa naman po ng NFA pag bumabagsak ang presyo, katulad nga po ng nasabi ko, ipinako po namin sa 23 pesos po yung fresh para lang po hindi ito, kumbaga maka-hold doon sa pagbagsak ng presyo ng 16 to 17.
Mm. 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 <clears throat>
Ang mga trader naman din po kasi, kanya isang bagay din, kung wala rin silang dryer, para rin pong NFA, kung talagang hindi natin kayang makuha at mabubulok lang, eh yun po ang nagiging isang dahilan para po yung presyo ay medyo bumaba.
Mm. Mm. Oo. So sa ngayon po, sir, ano po bang report ng inyong mga field offices? Meron na ho bang mga, kasi ang sabi daw ho, ang peak pa ng ating harvest ay baka November, December, kung tama po ano ang aking pagkarinig. Ngayon ho ba meron na ho na umaani sa mga panahong ito at kumusta po ang bilihan ng NFA sa inyong mga regions?
Medyo dumarami na po ang umaani ngayon. In fact, from July hanggang ngayon po, naka 500, almost 510,000 bags na po kami.
Mhm.
Marami na po ang umaani. Yung po maagang nagtanim. Magpipick po yan next month, middle of next month. So, yun po ang inaasahan natin na mas malaki ang volume na aanihin.
Mm.
Sana po hindi masyadong maulan dahil wala nga pong masyadong capacity for drying.
Mm. Opo. Pero sir, sa ngayon po, no, na hindi pa ho naipapasa ng lubos, right, ang amyenda sa Rice Tariffication Law, hindi pa po ito.
Opo.
So meron kayong limitasyon. Hanggang kailan lang, hanggang saan lang po maaari niyong bilhin na kantidad, na quantity sa bawat region mula po sa ating mga local rice farmers?
Oh, tama po yan. Meron lang po kaming limitation pagdating po dyan. Sa ngayon po, ang target namin for the remainder of the year, nasa sa 6.4 million, no?
Mm.
Siguro hanggang mga 8.7 million bags. Medyo hindi po yan kumbaga straight or static po yan, gumagalaw po yan, no? So 6.4 hanggang 8.7 million bags po ang target namin for the remainder of the year.
Mm. Mm. Mhm.
And pagdating naman po dyan, meron pa naman po tayong sapat na pondo para po bilhin yung ganong karaming palay.
Opo, but the law says na ang inyo po lamang ng purpose para bumili ho ng palay at ito po'y inyong i-process bilang bigas ay para po lamang sa inyo pong stock, ano, for calamity purposes, opo, buffer stocking.
Buffer stock.
So, paano po yun kapag naabot na ang limit sa region ng inyo pong procurement ng palay, so si farmer, hindi niyo na ho tatanggapin regardless po kung magandang kanyang palay o hindi, di ba?
Ganito po yun, no?
Okay.
Kasi ito po yung nature ng buffer stocking.
Mhm.
Ang buffer stocking po, pag may kalamidad o may request sa mga relief agencies, nababawasan po yung stocks natin.
Mm.
So, nare-release po natin yan. Yun pong nababawas na yon, tatakpan po natin uli ng pagbili ng palay sa mga local farmers.
Okay. Mm.
So, hindi po ito yung tipong, yun nga, yung static na tipong, oh, nabili ko na 100,000, tapos na.
Mm. Mm. Mm.
Hindi.
Mm.
Kung may na-release naman ako, kailangan kong palitan.
Mm. Oo.
Dahil nga po, I need to maintain such a volume of buffer stock.
Opo. Mm. Opo, that is plain and simple common sense, no? Nabawasan ka, magdagdag ka as required by law. But,
Tama po.
opo, we consider po, di ba, pinapangalandakan ng gobyerno, ang ating harvest ay palaki ng palaki. So, talaga pong may punto na kapag ho yung naibawas sa buffer stock ninyo, eh napunan na po naman ng inyong new procurement, hihinto't hihinto kayo.
Tama po yun.
Ay, okay, sige.
Tama naman po yun.
Yes, sir, di ba? So, I mean, basic din po yun na common sense, no? Hihinto ka na. Kung pag huminto ka na, ang NFA, dahil naka-boundary ka na, ika nga, nakakota ka na doon sa dapat mong i-buffer stock, si farmer ngayon, regardless kung ano ang kanyang uri ng kanyang palay, obligado siyang ito'y ibenta sa trader.
Yun po most likely ang mangyayari po doon talaga kapag na-reach na po natin.
Oh, of course, of course. Opo, opo. Kasi nga farmer siya, eh, hindi naman siya trader, no?
Opo, opo. Opo, opo.
So si farmer ngayon na pupunta sa trader, opo, hindi siya makapagdidikta. Kagaya po ng NFA, meron na kayong 23, kung hindi siya ay doon na lamang sa, di ba? Doon na lamang sa desisyon ng trader aasa kung magkano bibilhin yung kanyang palay, di po ba?
Ayun po ang isang tendency nun. Pero kung marami naman pong trader and there is really a need for palay, mag-aano din po yan, may kompetensya din po yan na mangyayari. Opo.
Opo. So, si trader, eh, kung may kompetensya at ang kanyang need sa palay para sa kanyang pagproseso nito na gawing bigas, ay makikipagkompetensya kaya tataas ang presyo. Pero paano kung si trader ay importer o si trader din po ay trader ng imported rice? So, ang kalaban dito ng local farmer natin, si trader na meron din pong supply ng imported, di po ba?
Pwede pong ganun yun, pero I think I'm not in the best position to comment on that po. Probably <laughs> ang department po ang mas makakaalam po nung ano na yun.
<laughs> Opo. Yes, opo, opo. Opo, opo. Pero yun po nga ang sitwasyon, di po ba? Kaya ang sinasabi po ng mga farmers nga dito, kapag ganitong sitwasyon na may mga 16.50, 17 pesos per kilo, yung trader po, ano, kung hindi ito binili ng NFA, saan sila pupunta? Sa trader? Di ba? Kasi hindi pumasa eh, sa quality eh. So pupunta sa trader, talagang doon, eh, talagang barat na barat na ang bilihan. At yan po naman talaga ang sitwasyon. Ika nga po ni Ginoong Larry Lacson, hindi niya man po ito masasagot kasi nga hindi na po ito sakop ng NFA. So bottom line po ngayon, Sir Larry, sa ngayon po, ilan ang hawak niyong stock ng NFA rice? Ito po yung pwede na pong pakinabangan at isaing. At anong uri ito ng bigas? At ilan pa po ang ating pong kakayahan na bilhin na metric tons po ng palay?
Okay, unahin ko po sa kakayahan nating bilhin, no? Meron pa po tayong kakayahan na bumili ng mga 360,000 metric tons of palay or equivalent to around mga 7.3 million bags of palay. Yun pa po ang kakayahan nating bilhin nationwide. As to the actual buffer stock po natin na nasa bodega natin, kung ito po'y halong palay at bigas. Pero kung ito po'y lahat ay bibigasin na natin, imimil na natin, ang equivalent po ng ating stocks ngayon ay nasa 154,000 metric tons of bigas. Yun po ang ating stock. Ito po ay more than half of the 300,000 metric tons na bigas na target po natin. So, we have sufficient stock. Marami po tayong stock ngayon sa bodega ng mga NFA. Nakasalukuyan po ngayon. Ginigiling po natin to make way una para meron po tayong kahandaan sa mga kalamidad. Pangalawa po, to make room, ika nga, para lumuwag ang ating bodega, no? Para ho makapag-absorb tayo ng mas maraming palay. Yun po yung ating ginagawa.
Opo, ang inyo pong stock ngayon, Sir Larry, kung pag-uusapan natin eh ano ho ay per capita consumption, ilang araw ang tatagal niyan sa mga Pilipino?
At ito po ang itatagal po niyan ay mahigit sa 4.5 days.
Okay.
Nationwide po yan.
Opo, opo.
Nationwide naman po yan.
Opo, meaning kumbaga talagang kung talagang <laughs> walang-wala ng bigas, lahat ng Pilipino kakain, ayun yun.
Pwede po. Kung talagang walang wala po.
Oo.
Opo. Yung totally walang ibang source ng bigas, yung NFA lang, 4.5 araw kakain ng buong Pilipinas.
Oo.
Yun po yan.
Opo, opo. Yun po yun. Yun po ang katumbas.
Opo.
No? Hindi ho naman nangyayari yung ganun po na talagang NFA lang ang source. Anyway, so sir, ano po ang kalidad ng NFA rice?
Opo.
How do you classify it?
Ganito po, dahil naman din sa ating mga clamor ng ating magsasaka at sila naman po talaga ang, sabihin na natin ang totoo, kung sila naman po ang ating primary stakeholder, hindi na po tayo naghigpit unang-una sa variety ng palay, no?
Mm.
Kahit ano pong variety, binibili na po natin kay long grain, short grain, yung primera klase.
<clears throat> Mm, mhm.
So, sabihin na lang po natin ang klase ng bigas o palay na nasa bodega ngayon ay ano na po yan, tinatawag nating iba-ibang klase na po yan dahil hindi na po tayo naghigpit yan.
Mm. <laughs> Opo. Oo. So, oo.
Pero napakaganda po ng quality niya.
Sige, so wala ka ng regular milled, well milled, wala nang gano'n?
Kung ganun po ang ano, isa lang po ang isang quality ng bigas natin.
Hmm. Hmm.
Puro po yan well-milled rice. Hindi po tayo nagpapagiling ng ibang klase. Well-milled lamang po, kanya po ito po ay magandang klase.
Hmm. Well-milled rice <clears throat> ang kanyang klasifikasyon.
Opo.
Opo, opo, well-milled rice. So kung gagamitin po natin ang rule of thumb dito, kung bibili ka ng 23, okay, sa basa, magkano pong inyong bili po sa tuyo? <clears throat>
Sa ngayon ho, medyo tinataasan namin doon sa supposed to be kung 23, dapat mag plus 4 ka lang dyan eh, 27 kasi ho, piso, pagpapatuyo, and then syempre premium na ikaw na nagpatuyo,
Mm. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. <clears throat>
kikita ka pa mga 2 piso pa, no, ma-add pa sa'yo.
Mm, mm.
So supposed to be 23, 27 yung tuyo.
Okey.
Pero instead of doing that, inilagay po namin sa hanggang 30 po para po may premium pa yung farmer.
Opo, opo. Mm. Okey, sige. Yes, sir. So kapag pinag-usapan natin ang rule of thumb dito times 2, yung palay para maging bigas doon sa bigasang bayan, eh, sa 23, that's already 46 pesos. Kapag po 30, 60 pesos yan. Di ba, sir?
Opo, as a rule of thumb, pero hindi po ganoon ka accurate ka.
Yeah. Yes, sir.
Pero as a rule of thumb, tama po kayo.
Okay, para lang ho natin mailatag ito sa tama din pong perspective kasi that rule of thumb is an time-honored tradition. <laughs> Hindi, joke lang.
<laughs>
<laughs> Natatawa si Sir. Sir Larry, salamat po.
Opo.
Opo, kayo ba ano, tapos na ba ang budget hearing nyo?
Ay, hindi pa po, kasalukuyan po, kasagsagan po ng aming pag-iinganyo sa Senado at sa Kongreso na mapagbigyan ng ating budget.
<clears throat> Oo.
Opo.
Opo, opo. Sige po. Salamat po na marami, Sir Larry, sa inyo pong panahon.
Maraming salamat din po. Magandang umaga po sa lahat. Salamat po.
Thank you. So yun ang NFA, no? Ang realidad po sa usapin po ng palay prices.
TedFailonandDJChacha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.